Okay guys, welcome back to my channel. This is Digital Motovlog once again. So for this vlog guys, so ipapakita natin kung paano magpapalit ng stepper motor ng Bajaj R E. So ito yung nagdadala ng uh, idle or minor ng R E. Kung yung minor mo ay hindi stable, so possi-, possi-, possible ito yung may diferensya. So tara, titignan natin kung paano ikabit ni George Thailand. Alright.
Pwede na!
Okay guys, yan yung papalitan guys. Yan. Gamit ang Star Allen. Dili man siya yung trabaho ato.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Trabaho pagkabuntag.
Yan. Yan, tanggal na call. Tanggal na sakit. Ah, sakitan. So yan yung daot. Sige daw yan. Kasi kalainan. So, ito yung bago. Ito yung luma.
Layo eh.
So, na, loose na yung spring. Loose, loose. Yan, kabit na. Para sa mga mahilig kabit dyan, kabit na. <laughs>
Alright.
Hire, hire na mechanic, hire mechanic from Thailand. Yan. Balik na yung dalawang screw.
Yan. So, diferensya siya sa dating minor na parang buwang. Sumisigaw parang buwang. Mega shout out sa Hire from Thailand, George Strigan, my brother, Malo ng Santa Maria.